Pinakamalayo ang narating ni Pablo. Daan-daan ang naniniwala sa kanya sa Mediterranea. Ngunit ang ginawa niya noong pag-uusig ang humadlang sa kanya.
Pablo, taga Tarsus.
Alam namin kung sino ka.
Siya yung umuusig sa mga nananampalataya. Alam ko ang pagkatao niya.
Hindi ko kayo ipapahamak.
May mga kaibigan ako sa Damascus. Dinalaw mo rin sila. Pinahamak mo ang kanilang buhay.
Nagbago na ako. Dati akong bulag, ngunit ngayon, nakakakita na ako.
Sinungaling.
Sinungaling. Ito ang sinasabi niya. Tayo maniwala sa maniniwala dyan.
Nagawa ko lang ang mga ginawa ko noon dahil akala ko yon ang tama. Akala ko yon ang kagustuhan ng Diyos.
Sayang lang ang oras natin dito. Tama yun.
Gaya ng paniniwala niyo ngayon. Ngunit nagpakita sa akin si Jesus. Hindi upang ako'y pagalitan o husgahan, kundi upang mahalin. Kung walang pag-ibig, wala tayong kabuluhan. Ang pag-ibig ay mapagtiis. Ang pag-ibig ay mabait. Hindi ito marunong mainggit, magmayabang, o magmataas. Hindi ito mapagtanim ng galit sa kapwa, kundi ito'y nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay hindi sumusuko. Palagi itong nagtitiwala at umaasa sa lahat ng bagay at tinitiis ang lahat. Mawala man lahat ng bagay sa mundo, ang pananampalataya, ang pag-asa at ang pag-ibig ay mananatili. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Anong pangalan mo?
Lucas.
Samahan mo ako, Lucas. Hindi ko ito kayang gawin na mag-isa.
Pedro, ipinagmamalaki kita dahil napakarami mo nang nagawa.
Tunay kang mamamalakaya ng mga tao.
Panginoon, ginawa ko lang po ang inutos niyo. Pinangaral namin ang salita niyo sa buong Judea.
Ngunit yun ay simula pa lamang. Napakarami pang tao sa mundo ang nagnanais na mapakinggan ka.
Ngunit kung wala po kayo, ang lahat ng ito'y...
Buksan mo sila. Tandaan mo, sino mang kumakatok ay pinagbubuksan. Tandaan mo, sino mang kumakatok ay pinagbubuksan.